Mga kasapi ng pamilya. Tatay, nanay, ate, kuya, bunso. Ang tatay ang haligi ng tahanan. Kilala bilang isang pinuno ng pamilya. Ang nanay ang ilaw ng tahanan. Katuwang ng tatay sa pag-aalaga ng mga anak. Tagaluto din siya ng pagkain. Ang kuya ang tumutulong kay nanay at tatay para mapagaan ang mga gawaing bahay. Si ate ang tumutulong kay nanay sa pagbabantay at pag-aalaga sa mga nakakabatang kapatid. Siya rin ay tumutulong sa gawaing bahay. Si Bunso ang nagpapasaya sa buong pamilya. Sila ang bumubuo sa pamilya. Tatay, nanay, ate, kuya, bunso. Handa.